Lakas po ng bigay. Diyos ko po. Bale lakas po ng bugso ng hangin, oh. Buti po naman mataas. Ay kung bumaba pa ay lalo na nalugot. Oh. <laughs> Ay, yung ibon, oh. Oh. Yan ang lakas po sa mga dulo ng niyog, oh. Kita niyo po ba nagpipigos yung niyog? Dito nang galing. Parang habagat po ba kung tutuusin? Oh. Atin po namang isiniptin na rin iba nating ano, iba nating gawa. Atin pong ano na kinawadan. Aring bubong. Oh. Ari po namang ating bubong ay para hindi na mapatulad nung dati. Ay akin pong pinagtatalian na ng ano, kawad yan, oh. Kita po ba ninyo yan, oh. May mga kawad na po yan. Diyos ko po, ang lakas. Yan, may dahon na lumilipad yan, yan, yan. Nabayo na, oh. Narinig po tayo ngayon, oh. Nakahapon tayo sa ano. Yan, oh. Woo! Diyos ko po. <clears throat> Para pong may mga tumba na tayo saging doon, eh. Yun, oh. Ah, ah. Ah, naay po.
May mga tali na naman pong kawad yan lahat oh. Ah, sobrang lakas po. Oh. Nandito po tayo, ating chinecheck yung ating mga gawa. Oh. Galit. Kawawa yung ating mga sitaw. Ah, Diyos ko po. Lakas po ng bigay. Diyos ko po. Yan na po ang ano sa ating ano. Dumarating ng bagyo. Ah, ito baha talaga na oh. Ah, ah.
Tatalbusin ko mamaya yan. Oh, sayang. Oh. Ay, yung kamote kaya natin, ano na. Nagkatubig na rin, oh. Napapanit din ay. Kakatubig din po yung ano pala na rin, oh. Kasi nga ho, ano na. Sobrang lakas po ba? Napakalakas ng ano. Napakatagal na po ng dating ng ulan. Oh. Parang 3 days na siguro to. Yan, nagkakatubig din. Pero sa tataas po naman ng ating ano, hindi siya baliktad rin ho ay, oh. Kahit mabababa yung ating, oh, kahit napaka, ano, kahit mababa po ba yung tanim, ayad ang sayad ng hangin. Oh, yan, oh. Ayad ang sayad ng lupa, ng hangin. Mababa ang pagkahangin. Ay, yung palang palay natin. Meron pa po pala tayong palay dito. Ay, may natumba na rin po pala. Nasaging, oh. Ano ka, may bunga kaya to para mas mapakinabangan pa. Oh. Ari yung mga saba. Ay, may natumba na rin po. Yan, oh. Sayang. Bago pala po nakaka-recover ay, oh. Bago pala nakaka-recover. Halos wala pa nga ho ata tayo na ano dito. Na-harvest, bagsak na naman, oh. Yan, mga papaya. Tumbahan na rin po. Yan, ito po. Ay, sayang itong isa, oh. Hindi pa pwede sa minukmuk. Yan, oh. Payat pa masyado. Ano, chuchu? Silong na kayo. Tinitingnan ko lang, ari. Ari pa po, natitira nating anihin pala. Isang pitak na naman po, ari. Oh. Yan.
Pagkahuhulaw at gaganda-ganda ang panahon ay siguro i-harvest na rin natin yan. Oh. Chuchu! Yan, ito pa po pala yung ating anihin. Ito na lang po naman. Tayo naglasay dun sa kabila ay, pero ito po naman ay maliit ng bahagi. Oh. Medyo natumba na rin yung ilan. Pwedeng pwede na po. Nawala na ho talaga yung ano ng bundok. Oh. Yung okra po naman natin, pa-pull out na rin natin yan. Oh. Kaya okay, ibig sabihin ay okay na rin po naman yan. Ito po, ang ganap sa ating bukid. Oh. Kakatubig din eh. Oh.
Kukuhanin po natin yung ibang talbos nung kamuting kahoy po. At sayang. Oho, yan. Gawa na nakapapaspas lang na maigi. Kukuhain na po natin ito at gawa ho ng nagiri na po yung iba yan. Oh. Bumabagsak na ho. Sayang pa. Maigi rin po. Mas mapapakinabangan pa natin yun. Oh. Ito, natumba na rin. Oh. Lakas din eh. Sayang po. Bagsak na yung iba. Kasi po yung iba tumatagilid na siya. Oh. Yan, pansinin niyo po yung ibang puno. Tumatagi-tagilid na.
Buti po medyo mahina pa yung hangin. Sana po naman wag na lumakas. Nakarami na rin po naman tayo. Oh. Yan pa oh. Inaano lang siya ng hangin, oh, binubugbog. Dami ng ibon oh. Ano kayang ano niyan oh. Kahulugan yan. Yung iba po yung nababali na rin yan oh. Ayun po, ingat po ang lahat. Ah, talagang sana naman ay wag nang magtuloy-tuloy po yan oh. Ito po Ate Mulberry oh. Nagwawasi-wasak din.